Good morning, guys! Magkape na tayo, guys! Kasi may pasok tayo sa trabaho. Ano naman yung mga boss yan, eh, kalahati na lang. Pasok tayo sa trabaho, gising na kayo. Kape tayo, guys. Init yung kape. Mainit pa. Mainit yung kape, mainit yung pandesal bago mabili. Lumabas lang kasi. Happy Wednesday sa inyong lahat, guys. Kung may mapasok, gising na kayo para makapagkape na kayo. Yung walang pasok, tulog muna kayo.